Hello guys, good morning. Kumusta po kayong lahat? Ayan, sa lahat po ng mga taga Live Good, no? Ayan. So this is it. Uh, una, salamat sa Lord na bigyan, binigyan na tayo ng ganitong napakagandang mga na blessing, no? Ito ang Live Good. Kasi biruin nyo po yan, no? In just short period of time. So ito na po ang nangyari. Basta seryosohin mo lang talaga, gawin mo lang ng todo, ilagay mo lang po ang inyong commitment. Just go one hundred percent all in. Talagang sigurado po ako, no? Meron pong magandang mangyayari po sa inyo. Okay? So today ay December twenty-one. Uh, maybe kung mapanood nyo po itong video na ito, uh, pre-recorded na, no? O recorded na. Kasi hindi po muna tayo nag-post ng simula nung makuha po natin itong sasakyan na to. Actually, nabili po natin itong sasakyan na to. That's why kung mapapansin nyo, nag-post po ako ng date twelve twenty twenty twenty-three na mayroong logo ng Live Good at logo po ng uh, Elevate, no? Uh, yun na po yun. So, napaka-significance, napakahalaga yung date na yon na twenty. So, nakuha po natin December twenty, na i-release po itong sasakyan natin na um, nabili po, no? Result coming from Live Good, no? So, ayan po, bagong-bago pa. Ayan. So, hindi ko pa po siya kabisado talaga eh. Actually, hindi ko pa siya kabisado. Kasi nga, <laughs> napaka-high-tech na tong sasakyan na to. Kahit ako po parang, parang nababaliw na, hindi ko maintindihan yung feeling ko ngayon. Kasi, alam niyo po yon dahil uh, first time. Actually, this is my first car, no? Uh, binigay sa akin ni Lord. Ito napakaganda at sa pamilya ko. Uh, sabi nga, kung mangangarap ka lang naman, kung pipili ka lang naman ng gusto mo, yung the best na. And for me, this is the best. The Geely Okavango Urban Plus. Actually, meron po itong tatlong variant, no? Uh, meron silang comfort, merong urban, and ito po yung ano, ito po ang pinaka top of the line. Ito po ang Geely Okavango Urban Plus. Yan na uh, nabili po natin ng cash. Okay po, cash po talaga siya. So almost two million po ito. Pero hindi pa rin ako makapaniwala, guys. So sa isang simpleng taong katulad ko na walang trabaho, tambay, na nangarap lang. Sinimulan ko lang sa pangarap yung pictures po ng sasakyan na ito. Actually, hindi po talaga dapat itong aking gustong bilhin. Ang aking pong bibilhin ay yung Ford Territory, no? So halos kaparehas naman po sila ng features nitong sasakyan na to. But uh, gusto ko po kasi mas malaki kasi para buong pamilya sama-sama. Ito po ay seven seaters para at least yung pangarap po natin is hindi lang po tayo magiging masaya, hindi lang tayo magiging makaka makakapagbigay ng mga benefit sa pamilya kasi apat lang naman po kami eh. O dalawa lang yung anak namin, tapos siyempre yung asawa ko, apat lang kami. So alog-alog kami rito. So gusto ko rin makita ng father ko, ng mga kapatid ko, mga pinsan ko, na ito na po yung result na meron dito sa Live Good. At dun sa mga kaklase ko rin before nung high school ako, saka mga ka-churchmate, no? At uh, mga dating katrabaho, mga dating boss na nasharean ko na, na-invite ko na, na hanggang ngayon hindi pa po kayo nagde-decide. So ano lang po, no? Ah, hindi ko rin po kayo masisisi kasi nga ang pangalan po ng network marketing ay sira na. Kumbaga nasira po ang industriyang ito. Tama naman po yung aming C E O, si Ben Glinsky, na uh, this is this industry is broken. Kasi dahil po sa kagagawan, kagagawan din po ng mga mga selfish, mga taong walang walang ibang intensyon kundi ang magnakaw, walang ibang intensyon kundi ang manlamang sa kapwa. Kaya yung network marketing is nagagamit po nila para po ano, para sa kanila, sa kanilang panluloko, no? Anyway, uh, ano pa ba ang pwede kong sabihin, no? So, yun lang, yun lang, no, sa at sa mga leaders po natin, sa mga aspiring, no, sa mga aspirant na gusto pong maging diamond, gusto pong maging successful. Guys, ito po yung aking ano, no, yung aking ma-advise po sa inyo. Mag-focus lang po kayo. Tatlong bagay na madalas ko pong sinasabi. Dagdagan ko na po ng isa kasi importante rin po ito, no. Uh, yung po bang tinatawag na hard work. Okay? So kasi nag-umpisa po ako dito December sixteen, hindi naman po ako nang umupo lang at walang ginawa eh. So ginawa ko po nito talagang tinodo na, uh, wala, walang tulog. Di bale na po walang tulog, huwag niyong alalahanin yung pagod nyo. Okay na yung walang tulog. Kung mamili ka, walang tulog o walang gising. <laughs> Di ba? Ibig sabihin, kahit wala, kahit na hindi ka masyado nakakatulog, ibig sabihin, meron ka pang pagkakataon or opportunity na gawin ang negosyo, gawin ang pangarap mo. Yun lang naman yun. So hard work, and then uh, kapag nagtatrabaho ka, be consistent. Yun lang, hindi po yung ningas gugunan sa umpisa lang, nag-aalab ka, nag-aapoy ka, tapos uh, lilipas yung ilang araw, uh, weeks or buwan, wala na. Guys, gawin mo to ng consistent sa loob ng three months kasi ang ninety days, your first ninety days in business, uh, particular dito sa Live Good, ay very crucial yan. At dyan po ang maraming sumusuko, dyan po ang maraming nawawala kapag ka hindi umaabot po ng three months. Okay, sa loob po ng three months. Yun lang, consistency. At syempre, focus, napaka-importante. Wala po nagtatagumpay na hindi po nakafocus. Kailangan po talaga dito yung one hundred percent all in, one hundred percent commitment, one hundred percent focus. Hindi po kung saan-saan po kayo nakatingin, kung ano pong kumpanya ang inyong sinusubukan. Wala pong masama mag-diversify. I'm not against uh, in the diversification, no? But ang pagkaintindi ko po ng diversification, kapag ka kayo po ay nag-leverage na dito sa network marketing, pwede po kayo mag-diversify sa ibang business. Let's say, let's say for example, mag-invest po kayo sa mga mutual fund, mag-invest po kayo sa mga insurance po na may investment. Kami po meron na, buong pamilya, may insurance po kami, B D O Life. So, ang ganda po noon kasi nga uh, secured na yung family nyo, no? At the same time, meron pong investment at nakaka-pay out po doon, no? At hindi lang yan, uh, pwede po kayo mag-diversify sa, halimbawa, tayo kayo ng coffee shop. O di kaya naman ay, ano pa, tayo kayo ng bookstore, di ba? O di kaya naman po ay real estate, mas maganda, o mag-real estate kayo. Yan, habang, habang lumalaki, no? Uh, ano lang, uh, uh, you, you just have to practice yung tinatawag po nating delayed gratification. Huwag muna yung kapag kumita ay waldas na tayo kaagad, no? Kasi tingnan niyo po, ano, tingnan niyo po ako, no? Uh, I am the fourth diamond in the Philippines. Pangapat po ako, nauna po si Coach Fernan. Siyempre, yung ating pong pinaka-apply na masipag talagang uh, dapat nating sundan. At siyempre, sinundan, sinundan po ng aking pong uh, upline. Yung upline ko po, yung aking pong sponsor ay si Coach Harold Pangan. Okay? Tapos sinundan po ni Coach Ferds at naging pang-apat po ako. Ayun, so February sixteen, nag-join, tapos tinuloy-tuloy ko siya. Uh, itong tatlong to pinractice ko, no? Pinractice ko to. Okay? Hard work. Hindi na po ako tumigil, hindi na ako patumpik-tumpik pa, hindi po ako nag-aksaya ng oras. Kasi sayang talaga eh. Okay? Consistency and focus. At siyempre samahan niyo po ng disiplina, importante din po yan. Alright? Yun lang naman po yung aking uh, ginawa. Actually, wala naman pong sekreto talaga, no? Uh, kung makikita ninyo, hindi naman na lingid sa kaalaman po ng marami yung ginagawa po ng mga nagtatagumpay na po sa network marketing, particular dito sa Live Good. Tingnan mo, nagpe-present sila, nag-iikot sila, nag-share sila, hindi sila tumitigil. So do you think pag nakaupo ka lang at wala kang gagawin, makukuha mo yung narating ng mga diamond? Makukuha mo yung gusto mong marating, yung pangarap mo? Of course not. Hindi po yan mangyayari. No, kasi wala pong overnight success. Hindi naman po kasi tayo scam. Ang scam po napakadaling kuhanin. Kaya lang may mga sagasaan ka, may magagalit sa'yo, may mga taong pwedeng maging banta pa ng buhay mo, 'di ba? So, yun lang, yun lang ang maaari ko pong ma- ma-share, no? So, ito po yung aking first vlog dito po sa sasakyan na ito na nakuha po namin kahapon, December twenty. At ngayon po ay December twenty-one. Malamang kapag in-upload ko po ito ay late na. Hindi ko muna po in-upload kasi um, gusto kong ma-surprise yung aking family po. Actually, alam naman po ng asawa ko, ng mga anak ko, kasi kami po sama-sama kumuha po nito. Ibig sabihin yung tatay ko, tsaka yung mga pamangkin ko, yan, tsaka yung kapatid ko, yan, na sinesharean ko sila nito ng Live Good na ito na may result na tayo. At hindi lang yan, mayroon pa po. <clears throat> Okay? Dahil siyempre, alam naman natin na kapag pamilyado ka, usually sa mga babae, gusto nila ay comfort, bahay. Guys, hindi lang po ako nagpo-post, pero kapatid, meron na po tayong nakuha. Okay? So, meron na po. So, nakabili na po tayo ng bahay. Yes, you heard me right. Nakabili na po ako ng house and lot. Grabe, no? Hindi ako makapaniwala in just short period of time sa loob po ng ten months with consistency, hard work, discipline. Okay, sometimes uh, walang tulog. And ito na po naging bunga. Saka ka na umupo, saka ka na mag, uh, mag-sitting pretty, saka ka na mag-relax at magkukuya-kuyakoy kapag ka nakuha mo ng pangarap mo. Actually, kahit nakuha mo na eh, hindi rin kailangan mag-relax. Pwede magpahinga, yes, kasi tao tayo, napapagod tayo. Pero kapag ka nandun ka na sa top, kailangan pa rin eh. Kasi maraming mga tao nakatingin sa'yo para ma-inspire mo sila. Para may mga, may mga, may mga tao kasi at may mga pangarap din po kasi yung mga taong tumitingin sa'yo. So, through you, sa ginagawa mo, okay? So, pinapakita mo, leader ka, di ba? So, nagiging inspiration ka sa kanila at hindi mo lang alam na sinusundan ka pala nila. Yung bawat trabaho mo, yung bawat kilos, yung ginagawa mo, yung pinopost mo, binavalue ng mga tao at naging inspirasyon ka. Okay? So, yan lang po, no? So, leaders, especially to my team, Team Elevate, wag po kayong mapagod. Wag na wag na wag po kayong mapagod, no? Actually, normal po sa atin kasi tao tayong maramdaman natin yung panghihina pero pagkapagod. Pero, guys, huwag nyo nang isipin yun. Okay? You must create your own urgency. Di ba pag urgent, ginagawan mo naman ng paraan? Isa sa mahal mo sa buhay, na hospital, na aksidente, o may emergency, o ano man, di ba mangungutang ka pa nga, gagawan mo ng paraan? Di ba? Why not? Antayin, antayin mo pa. Bakit aantayin mo pa yung urgency na yon, nagagawan mo rin lang naman ng paraan, eh ngayon na, ngayon pa lang, gagawan mo na ng paraan.
Kilusan mo na. Kasi para pag dumating yung urgency na yan, hindi ka nag, hindi ka uh, kung saan-saan pumupunta at hindi mo na iniisip kung anong gagawin mo. Kasi nga, meron ka na, nakapag-create ka na ng urgency. Medyo napahaba po yung aking video. At uh, sana mayroon pong nagtiyaga na manood po nito. Uh, once again, this is Santi, aka November Man. And see you all at the top. As I always says, dito po sa bottom, crowded na. Alright? Crowded na po sa bottom. And it's never crowded at the top. God bless you. Bye-bye po. See you again next, next time.